Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin ano po ang mensahe para sa'yo ngayong araw na ito. So we have to be fair. So fire signs, ayan po. Saan ka ba fair? Fair ka lang ba pagdating sa ibang tao? Pero pagdating sa sarili mo, ayan, hindi ba? Time to go. So pwedeng ito, yung fairness na maibibigay mo sa sarili mo is umalis ka sa mga bagay-bagay na that no longer serves you. Parang ito din yung mensahe sa'yo kahapon. Hindi ko alam kung sa'yo ba yun. A message, a message in a bottle. So, tignan natin kung ano pa. So, pwedeng ito, meron ka bang mensahe para sa sarili mo? Meron ka bang isang mensahe para sa ibang tao na hindi mo masabi? So, yung iba sa inyo, you can write it down, tapos sunugin ninyo. Kung, tip, kung hindi nyo kayang sabihin dun sa specific na tao na yon. Fire signs. Milk and honey. So, ayan, may mga good things, may mga blessings naman po na paparating sa inyo dito. Pwede rin may ma-receive kayo dito na sweet messages coming from your person if you have one, or someone na pwedeng sa anak nyo, sa family members. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. What is to be fair, spirit guide? Pagdating po kay fire signs. Ano po ito? Ano po ang ibig sabihin nito pagdating kay fire signs? Tignan natin. Meron tayo ditong Six of Swords. Yes nga. Need mo, tatala- need mo na talagang umalis sa isang sitwasyon just to be fair with yourself. Just to be fair dun sa, pwedeng sa isang tao na ka-deal mo. Ayan. So, parang iwan mo na, alisan mo na yan. Parang, pwede ka namang umalis ng tahimik. Fire signs, you can do it. Just do it. We have Page of Wands. Ayan, may mga bagay kasi dito na parang hindi mo talaga dapat ipagpilitan kasi masasaktan ka lang. Ayan o, parang oras na talaga para umalis ka dyan sa sitwasyon na yan. Sa, pwedeng sa isang relationship, kung mayroon ditong isang relationship na hindi naman talaga nagbibigay sa'yo ng peace of mind. Pwedeng pagdating din yan sa trabaho. Ayan, parang wag nyo daw buruhin yung sarili ninyo dito sa isang trabaho na hindi naman na kayo mag-grow talaga. We have Five of Swords. Message in a bottle. So, meron dito, pwedeng may nagkasala para sa, sa inyo, meron nag-betray sa inyo. So, yung taong yun parang hindi niya kayang aminin kung ano ba talaga yung nagawa niya sa'yo, fire signs. Kaya yun, Parang gusto man niyang sabihin pero wala siyang lakas ng loob. So, what is milk and honey? We have Five of Wands. Okay, so meron naman dito sa life mo ngayong araw, fire signs, na pwedeng may, may confrontation na mangyayari na actually magiging blessing pa yun eh. Parang blessing in disguise na nagkaharap kayo ng tao na yun kasi malalaman mo talaga yung totoo. So kung ano man itong mga bumabagabag sa isipan mo, is malalaman mo through that person na parang hindi ka pala nagkamali doon sa mga kutob mo. Tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo pagdating sa trabaho. Spirit guide, pagdating po sa trabaho ni Fire Signs, kamusta po ngayong araw na ito? Mayroon tayo ditong it's all good. Ayan, so pwedeng smooth naman po ang mga pangyayari dito pagdating sa trabaho, tsaka may fairness naman tayo dito. So parang nalalabas mo naman, fire signs, yung iyong creativity, or sabihin natin is nagagawa mo naman ng maayos yung trabaho mo. So fair naman, parang oh, fair naman yung sabihin natin yung kilos at saka yung sweldo. Tama ba? <laughs> Or hindi? Pero ayan, it's all good. Parang sabihin natin, okay naman. Okay naman. Okay lang. Yan, hindi man siguro sobrang ganda yung mga nangyayari pagdating dito sa trabaho mo, pero kaya mo naman siyang, uh, sabihin natin, kaya mo naman siyang, ano ba, hindi naman labanan, pero kaya mo namang, you can live with it naman. Ayan, parang uh, hindi ko masabi sa, sa Tagalog na, basta you can live with it naman doon sa mga nangyayari sa trabaho mo. Kaya, kaya mo naman siyang i-handle. In short. We have truth. Ayan, pagdating sa negosyo, ano ba yung katotohanan? Bakit ka ba nag-business? Fire signs, ayan, truth. So, ito may mga revelations din dito pagdating sa negosyo mo. Pwedeng malalaman mo, ano ba, bakit ba tumataas yung sales? Ano ba yung nagawa mong maganda sa business? Or bakit ba bumababa yung sales? Ano ba yung katotohanan? So, pwedeng i-address mo yan. Basta i-address mo kung ano ba talaga yung nangyari or nangyayari dito sa business mo. Yan. So, pwedeng makakatanggap ka rin ng mga honest feedbacks, ng mga katotohanan. Ayan. So, depende na lang kung positive or titignan mo ba to as positive or negatives yung mga feedbacks na maririnig mo or mababasa mo ngayong araw na ito pagdating sa iyong negosyo. Ayan. Sabihin natin, siguro constructive criticism naman yung mga sinasabi sa'yo or mga sasabihin sa'yo. So, sinasabi nila yon para ma-improve mo pa yung business mo. So, hindi lahat ng mga negative na, na nababasa natin regarding sa business natin is para i-down tayo. Kung hindi, para mas ma-improve pa natin yung ating services, yung ating um, negosyo.
Pagdating naman po sa kaperahan, we have reunion of souls. So, pwedeng meron kayong mga mamimit dito. Fire signs na mga tao na pwede po na same kayo ng mga goals, same kayo ng adhikain sa buhay, pagdating sa pera. So, baka may mag-i-invite sa'yo dito, pero medyo mag-ingat ka lang kasi tingnan mo, meron tayo ditong fifty-fifty energy. So, pwede na meron ditong isang tao na good yung intention sa'yo, pero baka hindi maging maganda yung kalabasan nito. Oo. Pero nandun naman yung pure yung intention ng tao na yon. Tapos, we have reunion of souls. Meron bang utang sa inyo? Isang kamag-anak, could be a friend or your lover, may utang sa inyo. So, ayan, pwedeng magkikita kayo ngayon. Mukhang, ano ba, parang tignan mo, parang hindi ka niya tinitignan. Nakikita mo ba? Yung bird kasi dito, parang nakatingin siya dun sa taas. Tapos ikaw naman nakatingin ka dun sa tao na yon. So, parang iniiwasan ka niya. Pero magmi-meet at magmi-meet kayo ng taong ito. Parang, uh, sabihin natin, kung sino man yung may atraso sa'yo sa pera ngayong araw na to, fire signs, makikita mo siya or makikita kayo, parang mako-corner mo siya ngayong araw. So, parang hindi siya makakaligtas sa'yo. Tignan natin pagdating sa love life, we have healing energy. So, may pag-aayos na mangyayari. So, di ba nga may revelations dito pagdating sa relationship mo, sa love life mo. So, ayan po, may healing energy. Hindi ko alam kung it's either ikaw ba yung may sakit, fire signs, or yung person mo. Ayan po, or yung relationship ninyo. Madami bang sugat? So, ayan po, unti-unti na siyang nag-heal kasi pwedeng unti-unti nyo nang hinaharap yung mga problema ninyo. Yung mga, sabihin natin, nakaka-bother pagdating sa inyong relationship. So, pwedeng magkakaroon na ng peace of mind. So, napakahalaga po ng peace of mind kasi kahit mahal nyo yung isa't isa, may respeto kayo sa isa't isa, loyal kayo sa isa't isa, pero wala naman kayong peace of mind. Mahirap yon. Diba? Sinasabi nga nila, dapat may respeto. Minsan, diba, kahit di mo na mahal yung tao, basta you respect him or her, tapos loyal. Minsan, 'di ba, okay daw 'yon. Okay? Pero hindi, kailangan may peace of mind ka din dun sa relationship na yon. Mas more on, siguro yun yung pinaka-importante. Minsan, isipin na din natin ngayon yung ating isip. 'Di ba? Hindi na lang puso. Hindi na lang yung ating physical health, kung hindi yung ating mental health din. Nakakabuti ba sa'yo yung tao na yon? Nakakapag-focus ka ba sa mga dapat mong pag-focusan araw-araw? Fire signs. Ibig sabihin yung taong yon ay okay na okay para sa'yo. I mean, ano siya, sabihin natin, they are right person para sa'yo. Diba? Kung nagkakaroon ka ng peace of mind, if you have peace of mind, kahit na sabihin natin, uh, kung ano-ano man yun yung nangyayari sa paligid ninyo, pero pagkasama mo yung taong to, kumakalma ka, kumakalma din siya. And you know, you are in a good hands. You are in a good place kapag kasama mo yung taong to. Ito po yung mga lucky numbers mo. We have number thirty-eight, forty-five, fifteen, fifty-one.
eighteen, twelve, seven, and twenty. Maraming maraming salamat pa, maraming maraming salamat, Fire Signs. Ingat kayo always and more blessings to come.